C M N News. News. C M N Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Kinumpirma ni Police Regional Office Region nine Regional Director na si Police Brigadier General Edwin Kilatres na ang nasawi sa pamamaril sa Zamboanga City ay isang Egyptian national na nakilalang si Abdul Rahman El Shad Wadfi Muhammad El Faki na isang school administrator sa pribadong paaralan sa Barangay Tituan, Zamboanga City. Nangyari ang pagpaslang kay El Faki sa hangganan ng dalawang barangay sa Zamboanga City. Ito ay ang mga barangay Lumbangan at barangay Divisoria. Sa investigasyon ng P N P Zamboanga, hinarang ng isang motorista ang minamanihong Toyota Innova ng biktima sa naturang lugar. Bersyon ng mga nakasaksi na humintot, pinasakay pa ng biktima sa kanyang sasakyan ang suspect. Ilang sandali pa, umalingaw-ngaw na ang mga putok ng baril, sabay takas naman ng salarin. Sinabi din ng mga nakasaksi na maaring magkakakilala ang biktima at ang suspect dahil pinasakay pa nga ito ng sasakyan ni El Faki matapos itong parahin sa naturang lugar. Well Ramos, C M N, roving reporter ng Mindanao Radyo, Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.